O, kampihan na ha, kampihan na. Para sa kanya, hindi makatarungan ang ginawa ni Ning sa kanyang kaibigan na si Aisa. Dapat sport lang, walang personalan. Len, humarap ka na.
Dami mong alam! Eh, pagkaingitera ka kasi.
Bakit ikaw? Anong alam mo, ha?
Oy, inggit ka lang sa kanya, kaya ka gumaganyan.
O, hindi ako inggitera. Palibhasa, kinakampihan mo kasi,
Oy, totoo yun.
Totoo naman sinasabi ni Len eh.
namomorsyento ka sa kanya.
Ay, no.
Oh, siguro ikaw nagbibigay ng customer sa kanya, no?
Ikaw yun. Ikaw ang gumagawa nun.
Kaya kinakampihan mo.
Ikaw.
Oo.
Boom!
Boom!
Hey! Hey! Hey!
Hoy, sandali nga! Mumu kayo! Hindi to party!
Akala ko sa pelikula lang yung nagda-dance pag nag-aaway, pati pa naman dito.
Oo nga. Diyos, kaloka to mga to.
Kung makamamatay lang ang mga titig.
Inggitera ka kasi. Inggit na inggit ka sa kanya.
Grabe. Okay. So, Len, kasama ka rin ba sa kompetisyon?
Opo.
Nung araw na yon.
Opo.
Okay, so ano ba? Nagkamali ba si Aisa o hindi?
Ay, hindi po kasi po. Ayan po. Nainggit yan sa kanya.
Bakit?
Kasi eto ang magaling.
Oh, hindi po, ate ko rin, hindi.
Magaling sa sumayaw eh.
Pareho nilang ayaw tingnan ang video dahil ayaw nilang aminin ang pagkakamali nila.
So!
Kaya ayaw nila tingnan ang video. Ang video na nga yung katunayan, nagpapatunay eh.
Magaling sa sayo. Ang tagal niya ng sumba, ano ba to?
Zumba tita.
Oo, sumba tita.
Zumbi.
Eh kung magaling siya, bakit tayo natalo?
Plants versus Zombie.
Ayaw niya kasi magpatalo.
Oh, di ba?
Kailan ka lang, kailan lang, kailan ka
Kaya ang galing-galing niya talaga
Kung magaling
lang eh.
gumawa ng istorya.
siya, bakit tayo natalo?
Yahoo!
O, di ba? Oh. Kung magaling ka, bakit tayo natalo?
O, tandaan nyo, grupo yon.
Kasi alam mo kung bakit ganyan ka, meron ka kasing galit sa akin.
Kasi nga, bida-bida ka lagi.
Kaya kahit wala ka nakikita, humahanap ka ng
Bida-bida ka lagi kasi.
Ganun talaga ang Zumba.
ikagagalit sa akin.
Gusto mo lagi ka nasa unahan.
Depende yun sa judges.
Ikaw ang nasusunod sa OTS, ikaw ang nasusunod sa
Totoo yun.
Di dapat ikaw na humarap para ikaw nakikita rin pagkakamali mo kasi nasa hulihan ka nga eh.
damit. O, di ba? Dahil ayaw mo nga, pinagbigyan kita nga kasi mas matanda ka sa akin.
Kaya hindi nakikita yung pagkakamali mo, nasa huli ka.
Kaya pinagbigyan kita.
Eh ako nasa harapan.
Teka muna, matindi ba ang pangangailangan mo, Ning, kung bakit iniinda mo ng mabuti yung 1,000?
Kaya...
Siyempre, ate ko rin, pangpuhunan ko yung sa tinapa.
O, tamo, lumabas din sa bibig mo.
Tapos pinatalo lang niya. Nagbili pa kami ng...
O.
Inaamin ko, ate ko rin. Tapos, kasi sabi niya, assure ako, na-assure ko na mananalo tayo, magbili ka ng costume. Wala naman, nagpatalo.
Hmm?
Samantala, ang dali-dali lang ng steps.
Pero ate ko rin, hindi lang po siya gumastos dito, lahat po kami.
Kaya nga eh, inaano ko rin sa ang gastos nila, ate ko ring.
Lahat tayo rito gumagastos ng costume.
Pare-pareho kami may gastos.
Okay. So, ikaw ba may alam ka doon sa paninira niya o sinasabing paninira niya na nag-extra service daw si Aisa?
Siya po yung nagsabi sa akin.
Ah, oh.
Kaya sinabi ko sa kanya.
Siya, tanungin mo, dahil sinabi rin niya sa akin yan.
Opo, totoo. Kaya ako nga rin nalaman kay Lenlen eh.
Oh, tanungin mo siya.
Wala kang sinasabi!
Tanungin mo! Siya ang tanungin mo bago ako!
Wala! Wala kayong alam!
Kaya nga, bago ka magbitaw ng kwento, alamin mo muna kung ikakasama mo.
Wala! Bakit ko ipapahamak sarili ko?
Huwag ka magtiwa. Kaya nga ngayon, mag-ingat ka sa mga kakaibiganin mo.
Naghahanap buhay ako maayos. Hindi ako pwede gumawa
Ayun.
Ingat, ingat.
nun. Kasi pag ginawa ko yon, wala na, baka wala na
Paano kasi, naiinggit ka sa kanya,
Hindi. Ano
magpahamon sa akin.
kaya mo
kinainggitan ko dyan? Maliit. Nagpapatalo sa Zumba, mainggit ako?
Oh!
Oh. Ano?
Ginagawa mo na nga, eh, kaya ka nga nagagalaiti sa akin eh.
Magaling din naman akong sumayaw.
Bakit
Hindi naman niya
Kung
hindi mo
kasalanan nagpatalo sa
magaling siya sumayaw,
pag sila pa mo atupagin
Zumba eh.
magaling din naman akong sumayaw.
mo?
Kung maganda siya, mas lalong maganda.
Hindi niya kasalanan yon.
Talaga ba?
Kung sexy, eh mas sexy rin naman akong dalaga. Oh. Oh, di ba? Oh. Kaya wala akong kaingit sa inyo.
Oh, ito naman. Ang depensa naman niya, mas paniniwalaan naman niya si Ning dahil siya ang nagsasabi daw ng totoo. Lena, humarap ka na.
No, te?
O Lena, kasama ka rin sa grupo?
Opo, ako po yung pinaka-muse nila. <laughs>
Oh.
Pinakabata po.
Pwede, pwede.
Di ba ayaw niya aminin na natalo tayo?
Oo, oo nga po. Kasi po ito po si Ate Belen, Ate ano po Ning, kahit po ano po to, maingay, daldalera, ganito yung tsura.
Oh, Tikuring, grabe ka naman.
Mabait na. Sorry po, te.
Grabe ka naman sa itsura ko.
Sorry po.
O, di ba?
Ang sakit mo magsalita.
O, di ba? Daldalera ka rin.
Daldalera ka, daldalera.
O, di ba?
Para kasama kanila doon. <laughs>
O.
Mabait po, dito po. Hindi ba gano'n ko po niya kamahal? Mabait po kasi siya sa hindi po sinungaling.
Oh!
O, eh, kasi nga, ang taong galit, walang sasabihin mabuti.
Kasi kaibigan mo, kaya pinagtatanggol mo
Kasi may galit siya sa akin.
Marami po nagkasabi,
rin.
Ano galit niya?
marami nakakita sa kanya, iba-iba lalaki daw po kasama
Inggit?
Ah!
niya. Yun daw po ang sabi.
Oh, yun yung sinabi niya sa akin.
Teka muna, Lena. So, nakita mo ba kung talaga nagkamali siya? Nagkamali talaga siya?
Opo, nandun po kasi sa katabi ko po siya eh.
Ah, katabi mo.
Nakita ko rin po, opo, nagkamali nga po siya.
Oh, kasi yung video, importante. Nakita mo ba yung video?
Yun nga po. Opo, meron po pinakita sa amin. Hindi ko na rin po siya inanong kasi nga po, respect na rin po kasi mas matanda po siya sa akin, kaya hindi ko po
Gagalit.
Nasaan na ba yung video na yan?
sinabi.
Ano, Ning?
Nandun po,
O, ayun.
Video po ng Zumba event namin, yun po yung performance namin.
sa GC namin. Na-delete na po yun.
Doon naman po makikita yun eh, kung ako ba nagkamali.
Ayun.